Good morning, good morning mga bro. Iyon, kagabi, bali ginawa namin ni Kenneth, naglagay kami ng mga singsing na marking namin sa mga pakawala. At hinuli na rin namin yung isang pakawala natin para masanay na rin siya dito. Taas. So, kita ko sa inyo ha. Yun siya. Yun, sa dulo. Pati yun ng dalawang to, isang pares na to. Kinulong muna natin sila kasi balak ni Kenneth maghagis mamaya. Ewan ko lang kung makapaghagis siya. Pati to. Yan, nilagay niya rin dyan. Kulong niya rin. Pinagkukulong muna namin. Ayan, pati to. Nilagay ko muna yung patuka nila sa taas para masanay na rin tumuka tong pitsyon natin. Ayun, tumutuka-tuka na siya. Diba? Effective. Yan, nilagay ko muna sa taas para masanay na siyang kumain ng sarili niya. Yan, tumutuka-tuka na. Goods na goods yan. Yung manok natin, kinuha ko na yung tatlong itlog dyan. At ito, kinulong din para mas maalagaan yung mga anak. Ayun, sinusubuan. Diba? Sinusubuan ng ina. Yung dalawang pitsyon, di ko na pinasok yung tubig. Baka naman malunod ulit. Kaya dyan lang sa labas ang tubig. Kaya kakatapos ko lang magbigay ng pagkain. Siguro itong mga to, kulong muna. Mga ilang days. Bago na ipakawalan yun ang bihag natin sa ibabaw. Yan. Isa pa nating pitsyon. At hopefully, masanay na rin yan. Maliit na kalapati lang sila. Itong mga bago natin dito sa taas. Pati yung bihag, mga maliliit na kalapati rin. Pero matatayog lumipad. Yun. Ito, di pa nangingitlog. Ito, di pa rin nangingitlog. Ito, waiting tayo sa pisa nito. Kung mapipisa nga ba. Yun, naglilimlim pa rin. Paminsan-minsan. <laughs> Kung kailan trip nila maglimlim. Ayan, mga alaga natin. Siguro ngayong araw dahil Friday naman. Kung yung video ang papakawalan natin, baka naman wag na lang siguro muna. Hayaan muna natin sila sa loob. Isang buong araw muna silang kulong. Lalo na rito sa taas para masanay. Sasanay muna natin sila dyan sa kulungan nila. At yung mga paitlogan na yan, nalagyan natin ng buhangin pala yan. Para dyan naman itlog yung ating kalapati. O, isang pares dyan. Yan. Yung dalawang yan. Pares na yan. Mangingitlog na kasi yan eh. Kaya dyan natin ilalagay. Kaya dyan ko muna nilagay para dyan sila mangitlog. Lalagyan natin ng ano yan. Buhangin.
Then, sa mga manok natin, pag-uwi ni Kenneth, ang plano rito, pang dispedida niya, yung tatlong yan. Kasi kaysa mamatay sa init, sobrang init na ngayon, kaya mas mainam na pang dispedida na lang ni Kenneth yan. For good na kasi si Kenneth, kaya itong buwan ng Mayo, Mayo 20 ata o 28, yung date ng alis niya. Ayun. Padispedida natin sa kanya yan, yung tatlo na yan. Pagkadating ulit ng magtataglamig, tsaka na lang tayo bumili ulit ng paitlogin. Pero napakinabangan naman natin yan. Gawa nung yan ay nakapagbigay naman sa atin ng itlog. Kagaya kagabi. Naglaga kami, yung mga itlog na yan, nilaga ko na. Hindi ko na ma-incubate kasi nga kung mag-incubate tayo at ganitong kainit, mamamatay lang, sayang. Malulungkot lang tayo, kaya hindi ko na tinuloy yung pag-incubate. Ayan o, mga alaga natin. Tapos, sa duckweed. Sa mga tanim natin dito, ayan, duckweed natin oh. Meron pa ron dito. Ubos na yung kape natin. Ayan. Ito, dumadami-dami na rin. Ayan. Papakain natin yan sa manok tsaka sa kalapati. Duckweed natin. Yun, update ko naman kayo sa ating super worm. At successful naman. Marami pa tayong pupa. Mga siguro, mga 2 weeks na lang siguro yun or mahigit. Magkakaroon na tayo karagdagang beetle. Meron tayong dalawa, kaya goods na goods yun. Magpaparami tayo ng super worm. Diba? High protein na source ng pagkain ng ating mga alaga. Lalo na sa mga nag-iisda. Yun, sinusubuan. Sinusubuan. Yan na muna ang update natin ngayong araw ng Friday. Ingat-ingat na lang ang lahat. At God bless us all. Bye-bye.